Kunin mo yung...
Ayan.
Plancha na ba to?
Ayan po ang ginawa namin ngayon. Ah, napakahirap madugo. Ang daming gamit. Ayan o. Kasi ito, wallpaper daw yan. Pati ito sa ceiling. Ayan o. Ito. Ito yung carpet niya. Ayan o. Kaya yung mga mga ano dito, nagdirigma. Natutulog na yung iba. Ayan. So, napakaraming gamit ko talaga. Ito. Ayan. Ito, yung wallpaper dito. Ayan. Ayan, yung wallpaper yan. Ayan. So, ang ino, ang inuuna ngayon, carpetan muna. Ito sa kabilang kwarto naman. Ayan. Carpet din, ayan o. Ayan. Ayan po. Ayan po siya, oh. Ayan, yung wallpaper yan mga yan. Lahat ng wall. Pati sa ceiling. Ayan po yung ceiling niya, oh. Ayan. So, ayan po mga kamix ang ating uh, project ngayon dito sa Makati. Sa Pasay Road, Makati. So, ito, naka-wallpaper na rito sa hallway. Sa hallway, naka-wallpaper na pati ceiling. Abaka pa yung wallpaper ito, abaka. Ayan, oh. Ayan. Ayan. Naka-wallpaper na po yung dito. Kwadrado yung ano, style ng ceiling. Ayan, ayan. Ayan. So, ito yung panghuling kwarto. Bade! Gawin mo na, bade. Ayan. Ito yung last na kwarto. Bade. Ah. <laughs> Last na kwarto na po ito. Ah, medyo masama po ang ating kalagayan ngayon. May lagnat, pero kailangan talaga natin ito ngayon. Ayan po. Dito, kakunti lang yung brick ceiling lang. Marami-rami. Wall, konti lang.
Sige, dugtong mo dyan oh.
So, ayan mga kami.
Ako'y walang energy ngayon, budget.
Oh.
Baka mo eh, ikaw ay masama ang pakiramdam.
Bili. Masama ka. Okay.
Okay mga kamix.
Wala akong damit dun eh. Puro labahan damit ko dun eh.
Tapos na po kaming mag-install ng carpet.
Hindi ako nakakain.
Ayan, <laughs> ayan yung mga mandirigma.
Puta nung nakakauwi sa daan dun.
Bade!
Gulat na ako.
Bade!
Alam mo to, nagkakarira eh.
Nagbarbel ka ba, Bade?
Hindi.
Ha?
Nagbarbel ka?
Hindi.
Konti lang.
Konti lang.
Medyo pa.
Punta na, bal, bal, ano? Barbel sopa. Halika, silipin natin yung kabilang kwarto, yung huli namin ginawa.
Hindi, ilagay mo muna yung ano, yung kaso. Ilagay mo na doon.
Ito.
Uwi na, uwi na. Tapos na.
Opo, okay na.
Eto kuya, kuya, ito yung ano.
Oh, gawin na niya, gawin na unan. Hindi.
Okay lang ba yan? Yung ganyan?
Gawin niya unan eh. Ginagawa ko.
Opo, okay na po yan. Talaga kasi, mababaw kasi yung ano eh, yung bato eh.
Okay lang yan? Walang problema dyan.
Oo, wala di po. Kasi may grapers naman po yan.
Okay, okay.
Tapon na lang yan, malapad yan, tol.
Hmm. Ayan po, tapos na kami. Ito yung huli naming tinira ngayon. Tatlong kwarto. Yung isa malaki. So mga kamix,
Pumunta na.
uwi na.
Guhitan ko to ng babae.
Uwi na po.
Ano, sabihin nun, ah, ikaw nang
Okay, buddy, tara na.
Minsan naman asawa ko nag-uusap kami. Kumain ka na.
Hihintay na si ma'am sa inyo doon sa may Jollibee.
Wala, nakalimutan. Double check.
Okay. Ayun, yung kesme na may wallpaper. Abaka po yung wallpaper nito, abaka. Ayan. Hanggang dito po mayroon. Hanggang palabas. Ito, yun oh. Okay. O yan na. Tapos na po.